Karog kami kursunada ta kaya taman lutoon. Kaya man sunod ka
Bumili ko ng bigas. Ayan. Ang mahal ng bigas. Bawal ang kumain, masyadong kumain ng kanin.
Wala kumain.
O, diba? 57. Ayan. O, i-vlog ko. 55. Ayan.
60. Oh.
Pero ang binili ko 60. O, char! Mayaman si inay. <laughs> Tara, Manay. Hi. Tara. Papara sexy na sa nabagay ka, Manay.
Dapin.
Ahem.
Natural yan.
Ano di daddy?
216 din.
Parang, adi parang bugas. Adi parang kuha, adi cologne.
Sorry.
Dapat may bagbalik.
Diba? Ay, sa doon muna pala nako. Wala. Nagpapara-marites ako bigla back. <laughs> Yan, marites kasi bye-bye. Babalikan kayong bigas. Ayan guys. Dito tayo sa may gulayan. Hindi ako nag-camera para hindi halatang nagba-vlog. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan guys. Ayan. Ikot-ikot tayo. Parang lalong dumidilim, nakashade ako. Parang lalong dumidilim yung paningin ko. Tingnan niyo. Tatanggalin ko ng shade ko. Bibili muna ako ng gulay. May taas nga yung shade. Oo. Ayan. Mag-vlog ako. Dito tayo sa may mga gulay.
Adi ni ko ikaw.
Huh, huh.
Uy. Sara trabaho mo.
Hi.
Sara trabaho mo.
Sa kabret ako nagtatrabaho. Joke. <laughs>
Patay ka ba?
Di ba sa'yo, sir? <laughs> Di, joke lang. Doon. <laughs>
Overnight ka. Overnight ka to.
4 months. Bago pa lang. <laughs> May nagtanong sa akin sa daw ako nagtatrabaho. Sabi ko, sa kabaret. Keme, char lang. Ano bang bibilhin ko? Ayun, bibili ko ng sibuyas. Hello, Manay John. Si Ramon kakat nga. Ayan, ito ni Manay Gina.
Sige, ay nako,
Paano parang kang busy? Nagwo-working. Kaya busy mo. Hindi mo nagki-caregiver. Kaya busy kita sa ngawan. At bibili muna ako ng rekado, sibuyas. Te Mami Radi.
31.
Pwedeng 31 port. Pwede ano lang, isa. Ay, tara, magkano to?
15.
Tapos, paano ko ng ano, plastic. Oh, ayan. Magano tayo ng rekado. Sibuyas. Char, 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 char. Tatlong bawang. Ayan, ayan.
53, 50 na lang.
Ano pa, magkano to? Isa lang. 10 ako na. Sige, ano na.
Katsa na.
Tsaka 10 na kalamansi.
Oh.
Tapos, bili ko ng karo, ay ano ba yun?
85.
Patatas. Isa lang na patatas.
Yung
Magkano to sa patatas? Luya, patatas. Tapos 10 nito, 10 lang na ano. Ano ba din? Ito, celery.
5, 110, 120. Puta raw ang celery.
Kasama ng celery, te.
Celery.
120. Okay. Linuwas ko na rin kwarta kung buong kanako. Paglamgod ka nako, ulit raw. Joke. Ate.